Hi mga Bebe Loves, magandang araw. So ngayon nga ay gumagayak na tayo dahil pupunta tayo ng bukid para mag-ayos ng pilapil. Oo, ganyan ako katalented mga Bebe Loves. Dito nga sa amin mga Bebe Loves ay marami nang nakauna. Meron na yung nakasabog ng binhi, meron na rin yung mga nag-dry seeding, kaya yung iba malalaki na rin yung tubo ng binhi. Meron din yung mga magsisimula pa lang mga Bebe Loves. So hindi siya synchronized, hindi siya sabay-sabay. May mga sariling mundo, ganon. Pero sa amin mga Bebe Loves ay nakisabay kami kay Tito para pag-ani, ganon, sabay din. Mahirap kasi mga Bebe Loves kung hindi kami nakipagsabayan dito sa katabi namin kay Tito kasi kapag ani, walang kasama yung palay namin. Lalo na kapag hindi naman kalakihan yung aanihin mo, ganyan, hindi nila kukunin or mahirap magbenta kapag ganun kaunti lang. Mahirap maghanap ng buyer, ganon. Etong sa amin mga Bebe Loves, nalpas na basagon. Kaya lang, umulan kagabi kaya ganyan kalalim yung tubig niya. Ar-arasawon. Pero okay na rin yan mga Bebe Loves para matapos na rin, para umusad tayo sa gawain, ganon. Tsaka kaya ko naman mga Bebe Loves, basic, ganon. Naalala ko nga mga Bebe Loves nung nag-seminar kami about sa ganito, sa pagfa-farm, pagbubukid. Kailangan daw makipagsabayan, kailangan daw synchronize sa pagsisimula pa lang. Yung isa sa mga dahilan kung bakit tayo kailangan makipagsabayan ay yung sa mga insekto. Ang tawag doon yung sa mga non-beneficial insects. Kasi mga Bebe Loves, halimbawa, nauna ka, sa'yo pupunta yung mga daga or yung mga non-beneficial insects kasi wala silang pagkain. Ganon. Kapag naman nahuli ka mga Bebe Loves, ubos na nila yung mga nauna kasi mag-aani na sila. So sa'yo, na magsisimula ka pa lang, so sa'yo na naman pupunta yung mga daga or yung mga insekto mga Bebe Loves. Kaya maganda talaga mga Bebe Loves kung nakikisabay ka sa katabi mo para may kasama ka, ganon. Kung tatanungin nga ako mga Bebe Loves, mas okay yung synchronize. Pero syempre, decision pa rin yan ng ating mahal na farmers. Mas may alam sila kaysa sa atin mga Bebe Loves. So hindi natin alam yung mga dahilan kung bakit may mga nauuna, may mga nahuli, may mga nagpapalusot, ganon. So veterans sila, sila yung nakakaalam kung ano yung nakakabuti sa bukid nila, ganon. Dito nga mga Bebe Loves ay pinapakita ko kung gaano nakahaba yung natapos namin ni Mama. So eto yung natapos namin, konti na lang. At nagsisimula na rin kasing umulan mga Bebe Loves. Parang lumalakas kasi yung ulan dyan. So mga Bebe Loves, pumunta kami dyan ng bandang 6. Tapos tong oras na to, eh, hindi ko na alam, baka mga alas 8 na. So eto na lang yung tatapusin namin. And then nandun naman si Mama, nagsisimula na.
So, ganun lang, kasimple. Dito nga sa parteng to mga Bebe Loves ay mataas. So, tinatanggal ko lang yung gilid-gilid dyan, tsaka para maayos din mga Bebe Loves. Eto mga Bebe Loves, masishare ko lang kasi naalala ko. Nung nagsaseminar kami mga Bebe Loves, tinanong kami isa-isa. So, pupunta sa harapan, ganun, parang recitation, ganun. Tinanong kami kung maikukumpara daw ba yung buhay namin sa stage ng palay, ano na yon, kung anong parte na daw kami. So, ako naman, sabi ko, sa buto pa lang ako. Kasi kakagraduate ko pa lang nun, katatapos ko pa lang nun, parang magsisimula ka ng tumubo, ganun, mag-grow. So, ang pinili ko dun pa lang sa stage na buto pa lang, ganun. Pinili ko yon mga Bebe Loves dun sa stage na buto pa lang ako kasi nga, syempre katatapos lang natin noon graduate mga Bebe Loves, fresh graduate pa lang ako noon. So parang doon pa lang magsisimula yung totoong journey mo, ganun. Doon ka pa lang talagang mag-grow. So pinili ko yung stage na yon. And naalala ko nga yung sa isang kasama namin mga Bebe Loves, ang pinili niya is doon sa nabubulok na buto, yung pabulok pa lang, ganun. So kung iisipin natin mga Bebe Loves ay talagang nakakatawa. Pero kapag papakinggan talaga natin yung dahilan kung bakit yun ang pinili niya mga Bebe Loves ay talagang nakakaantig naman ng puso. So pinili niya yung stage na parang pabulok na yung butong yun kasi mga Bebe Loves, maaga siyang bumuo ng pamilya. So parang na-disappoint niya yung mga magulang niya kasi parang siya yung panganay, ganyan. So malaking disappointment yon para sa kanya. Kasi daw mga Bebe Loves, marami daw pangarap yung mga magulang niya para sa kanya. Kasi pangarap daw nila na makapagtapos din siya ng pag-aaral. Nung pinili nga niya yon mga Bebe Loves, yung stage na yon, yung pabulok, tumawa siya. So nagtawanan din kami kasi sabi ng mga kasama namin, nagbangsit ka man mo no dayjay, no, pabulok kan, ganun. Pero kung iisipin talaga natin yung dahilan niya, nakakaiyak, nakakaantig ng puso. So may malalim pala siyang hugot sa buhay. So kayo ba mga Bebe Loves, kung maikukumpara yung buhay niyo sa stage ng palay, ano na kayo at bakit? Paki-comment naman. So hanggang dyan na lang. Bye!